Mga kababayan, <clears throat> ako po si Police Brigadier General Narciso Domingo, retired, ang dating hepe ng P N P Drug Enforcement Group na sa ngayon ay wanted na ng ating gobyerno dahil sa mga, mga napakawalang kwentang mga kaso. Kami nga nakahuli ng isang tonladang shabu. Kami pang gustong ikulong ngayon. Ayaw ko rin namang sumuko dahil uh, ayaw kong magaya kay Secretary de Lima na nakulong ng pitong taon bago na absuelto. Masyado na pong sira ang pagkatao ko sa mata ng publiko. So, the public also deserves to know my side of the story. October twenty twenty-two po, <clears throat> nung nakahuli kami ng pinakamalaking drug buy bust sa kasaysayan ng Philippine National Police. nine hundred ninety kilos po ang nakuha namin <clears throat> na nagkakahalaga ng halos pitong bilyong piso. Kasama po doon sa nahuli ay ang dalawang suspects at ang isa daw na isang pulis, si dating Police Master Sergeant Mayo. Tinunover po namin yung droga sa P D E A. In fact, uh, nasunog na nila yun at kinasuhan yung dalawang suspect na hanggang ngayon nakakulong. Five days after the operation, nakarecover po kami ng C C T V na kung saan nakita namin na yung ibang operatiba namin ay nagnakaw ng ebidensya mula doon sa crime scene. Kinilala po namin yung mga nagnakaw at nabawi ang forty-two kilos. So that to now make a total of one point three two tons drug seized. Nireport po namin sa dating Chief P N P yun, General Azurin, na nag-utos kaagad ng agarang investigasyon.
Yung operasyon na yun ay hindi ko po sana, <clears throat> hindi ko po ginastusan ng malaki yun. Normal M O O lang ng S O U four A. At uh, it was supposedly God's way para once and for all makilala natin yung mga drug lords sa bansa. Pero di na rin, di na rin po nangyari yun dahil six months after the operation ay nagpasabog po si Noy Secretary Benhur Abalos ng kabaliktaran na istorya. Pinaratangan kaming may grand attempt to cover up Sergeant Mayo. Grand attempt, eh, ilang minuto pa lang nung nahuli namin si Mayo, eh, minisage ko agad yung bata niya, si Mike B, na nahuli namin si Mayo. Ang ebidensya niya po ay mga affidavits, mga salaysay ng mga boss ni Mayo sa S O U N C R na sina Colonel Ibanez, Colonel Gonzales, Major Salmingo at iba pa. Nang dahil sa presko na yun, pinag courtesy resignation po niya ang lahat na full-fledged colonels and generals ng P N P. Out of nine hundred fifty-three, eighteen po doon ang tinanggap, tatlong general at labing limang full-fledged colonel. Pero wala pong General Domingo doon. Dahil alam po ng ating Pangulong Bongbong Marcos na si General Domingo ay walang kinalaman dyan sa kalakaran ng droga. Ganun pa man, nag-file ng maraming sandamakmak na complaints yung bata ni S I L G Abalos na si Napolcom, yung na-dismiss na Napolcom Vice Chairman Attorney Bernardo. Pero for two years, wala pong nakarating sa mga reklamo sa D O J na yun sa korte. At uh, in twenty twenty-four, nakapag-retire po ako ng tahimik with full retirement benefits. Nagkapalitan po ng umupo sa D I L G at sa Napolcom Vice Chair, pumalit si Secretary Jonvic Remulla at sa Napolcom si Attorney Bernabe. Isinalang ulit ng mga boss ni Mayo yung affidavit, affidavit nila, yung masalaysay nila Kay Secretary Jonvic at kay Attorney Bernabe na kinagat naman kaagad nila, hook, line and sinker. At kung noon ay ang paratang sa amin ay ni Abalos ay grand attempt to cover up Sergeant Mayo, mas tumindi pa ngayon. Ang paratang ni Jonvic, Secretary Jonvic is grand conspiracy within the P N P for criminal enterprise. Parehong may grand. Pero para sa akin, grandstanding lang yun eh. Paano nangyari yun? Eh, pareho kami ng kaso ni Mayo at mga boss niya. Ang implications po doon eh, eventually madidismiss ang kaso ni Mayo. Madidismiss ang mga kaso ng mga boss niya, pati, pati siguro yung mga nag-pilferage, nagnakaw. Madidismiss ang kaso nila, makalabas sila at kami ang ipapalit. Masyadong injustice. Pati si General Azurin na umuo lang naman nung minessage ko na may follow-up operation kami na isang warehouse pa. Minessage ko na ganun, nag-reply ng okay. Ngayon gusto pang idamay ni Secretary Jonvic. To Secretary Jonvic, sir, dito sa kinasuhan mo na tatlumpu, baka wala pa sa kalahati dyan yung involved talaga eh. Please uh, review and rectify your filed cases. Buhay at pamilya ng mga pulis mo ang pinag-usapan dito. Habang, habang buhay mong dadalhin yan. Ang mga reklamo mo po ay base lang sa mga salaysay ng mga boss ng Mayo. Siyempre, yung mga sindikato na yan ay gustong iligtas si Mayo at gustong iligtas ang mga sarili nila. Kaya gumawa ng istorya na pinaniwalaan mo naman. Tama naman yung ibang slides mo eh, na yung isang toneladang shabu na yan ay galing sa mga previous accomplishments ng P N P. Pero ang di mo nakita, itong mga witnesses mo, sila Sergeant Mayo, Colonel Ibanez, Gonzal, Colonel Gonzales at Major Salmingo, ang siyang matagal na sa wala pa ang P D I G, mga anti-drugs operatives na mga yan. Tapos akong paratangan mo na kabago-bago, first time kong ma-assign ng isang anti-drug unit na P D I G. At dalo, wala pang halos dalawang buwan pa lang, napong na namin yung isang toneladang shabu.
And for your information, panahon na po ni Pangulong Bongbong Marcos nung nahuli natin yung isang tonelada ng shabu yan. Kaya yung sinasabi mo na dahil sa reward system ay hinuli namin yan, hindi po. Kung dahil sa reward system ng previous administration, eh, da-, eh, dapat pinatay, pinatay na namin yan si Mayo. Pero hindi, buhay na buhay hanggang ngayon. Panahon na po ni Pangulong Bongbong Marcos yan at ang dating chief P N P noon, si General Azurin, ay paulit-ulit na sinasabi sa amin na life is beautiful, na mas maganda ang buhay ang suspect, buhay yung kriminal, dahil habang buhay niyang pagsisisihan yung krimen niyang ginawa kaysa mamatay ura-urada. Yun po ang sinunod namin. Na para maniwala ka, Secretary Jonvic, sir, nandyan naman po ang Directorate for Intelligence ng P N P, ang I S A P, ang P D E A, at National Intelligence Coordinating Agency, N I C A, para makilala mo kung ano talaga ang tunay na pagkatao nitong mga witnesses mo. Please reconsider, sir. Review and amend or possibly withdraw your non-bailable complaints against us. Hindi mo pa, hindi po kami ang kalaban dito. To Napolcom Vice Chair, Attorney Bernabe, sir, abogado ka. Hindi mo alam na para maging admissible sa korte yung mga C C T V footages na yan, eh dapat may court order at dapat eksperto ang mag-extract ng files. Eh hindi. Hiningi lang namin yan dun sa may-ari ng C C T V. Pinakiusap namin. Nung una ay pang pumayag. Pero pumayag rin, pumayag na rin bandang huli, kaya in-extract ng intelligence officer ko. May recommendation ka pang i-dismiss kaming mga tatlong presidential appointees. Eh, twenty twenty-three pa lang, dismiss yung dalawa doon. Ako lang natira. Anong klaseng kamas-kamas na investigasyon yan? To Secretary Boying Remulla, sir, Please let, let me remind you na dalawang beses po ako nag-report sa inyo. And at one time, pinatawag mo pa si Prosecutor General Fadullon at si Attorney Magno ng N B I para tulungan ako maging airtight yung kaso niya, hindi makawala si Mayo sa kaso niya. Pinalitan pa natin yung dalawang babaeng prosecutors ng dalawang senior prosecutors para di basta-bastang ma-intimidate ng mga kasabwat ni Mayo. Please review also, sir, the filed cases. Planting of evidence and delay and blanking of bungling of a drug case. These are des- designed with the intention na makalabas si Mayo, makalabas yung mga boss niya. At kami ang bilang ganti nila sa amin dahil nalugi sila ng worth seven billion worth ng drugs, ay kami ang makukulong. Please, sir, review and amend your complaints. This is a miscarriage of justice. To Prosecutor Fadullon, sir, alam mo naman ang tama. Para sa bayan lang po tayo. Karma is real. Sa mga polis at sa N B I na magsiservice sa mga warrant na yan, magunos dili po kayo. Dahil sa nabanggit ko na kanina, diskarte ng mga tunay na mga kalaban natin yan para makaganti doon sa nalugi nilang seven billion sa amin na nakahuli. At mailigtas yung bata na si Mayo at mga kasabwat ni Mayo. Hanggang kailan tayo magpapagamit? Nakikita niyo naman, way back in twenty seventeen, may nakuha ang three hundred kilos doon sa Port Area, Manila. Sino nagkakaso doon? Yung customs officer, intelligence officer ng customs. At yung pulis na nagbigay ng tip doon sa taga-customs ang nagkakaso. Eh, nakonvict pa nga yung taga-customs. Si Gum- Gumban ba yan? At yung pulis na nagbigay ng information ay wanted din ngayon. I think Colonel Acierto.
Patuloy ba tayong magpapagamit dito sa mga naghahari-hari ang mga sindikato? Pag-isipan niyo mga kasama. Sa ating uh, Pangulong Bongbong Marcos, sir, I am praying that you will bring back common sense and order over this brouhaha, over this miscarriage of justice. I know that all things work together for good for those who are called according to His purpose. Pero sa sitwasyong ito, hindi ko na rin po alam kung anong purpose. Bahala na po si Lord sa atin. May God bless us all. Thank you.